Great Vanguard.
Ha? Ay, ito dai. Iniglabay na apil man nimo ah. Iniglabay na isa lagi iya apil mo ah.
Gagawin doon ako sa ibaba guys, sa engine room bilang wiper guys. So mag-prepare ako muna para paghapon diretso na guys. Okay. Punta na ako sa ibaba guys kasi i-check ko muna yung mga ano doon, generator, para mamaya mag-andar ako ng generator para umilaw dito guys. Ay, ay, ay. Mag- Mag-sounding tayo muna guys bago natin itong kargahin o bago natin lagyan ng krudo.
Then, i-check natin ang tubig guys kung sakto ba ang tubig. Okay pa guys, malinaw pa. Kalimutan ko magtakip. Then punas pala. Kalimutan ko pa. Kuryente dito guys. Ito ay importante din dito. Ito ang generator one at generator two guys. Then shifting shifting dito. Uh, five thirty to eleven thirty guys, change power to another second generator guys. Ah, to generator two guys. Pa paanda rin to mga eleven thirty. Din ito, patay na to siya guys. Breaker niya ganito. Ito lang. Palit-palit lang guys. Ito ang generator one tsaka two. Ito lang guys. Ganun. Simple lang. Tools. Mga tools na tools pang generator. Ito ang tubig para hindi siya mag-overheat. Ito ang para sa ano niya, krudo niya. Makina to na ginagamitan ng krudo para paikutin to. Motor din ito. Kapag iikot to siya guys, makaproduce siya ng kuryente guys. Then kapag umaandar to, pag on ng switch dito guys, makita mo dito ang ano, speedometer na nakaganon. Ang isa sa nakita ko kapag mag-change power, min karamihan dito talaga sa two hundred guys. two hundred. Yan.
Yung mga krudo, extra krudo din dito guys. Marami dito. Stock lang namin dito guys. Yan. So duty na guys. So madaling araw na ngayon. four six ang aking duty guys. So samahan niyo ako sa labas. Kung saan ako mag-duty sa itaas guys. Tara, let's go. Medyo madilim lang sa labas guys. Medyo hindi pa siya puno guys. So magantay tayo kung kailan siya mapuno guys. Siguro I think baka mamayang tanghali siguro puno na ito. So dito lang muna ako sa pinakataas guys kasi yung sa ibaba guys, maraming natutulog doon. So dito lang ako sa pinakataas. Kumbaga kung sa bahay pa, pa guys, parang rooftop guys. So hindi pa siya puno. I think baka bukas ng baka mamaya sa tanghali puno na ito guys.
Maglibot-libot tayo. Medyo malikabok, maitim. Kakaitim ng balat guys kasi yung hangin at saka yung ano sa pool, mahalo guys. Yan ang rampa guys. Sobrang tangkad. Then uh, nilagyan namin ng lock dito sa bawat side by side guys. Unahin ko muna dito ang port side. Ah, nilagyan ko ng ano guys. Yan, dalawa. Tapos may bakal pa naka ano. Then may pin pa guys, nilagyan pa ng pin para mas doble safe. Ganon din sa kabila guys, sa starboard guys. Then makina sa rampa sa starboard side. Kable. Taas. Then sa port side guys, dyan. So, close natin. Yan. Steps. Yan guys. Ang sa port side guys. Then susian niya. Okay. So pupunta tayo sa makina para sa anchor yan guys. Sa harapan na anchor. Ito, ito siya. Lagayan ng battery. Ito. Ito na siya guys. Ang makina para sa anchor sa harapan ng barge. Close the door. Ito pala yung makina para hilahin yung anchor na nakalubog doon sa dagat guys.
kable, hindi siya kadena ang ginagamit dito. Medyo mainit dito. Ay, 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 muntik na hulog ng sinilas ko. Malalim. Malalim pa. Yeah. Magtatanggal kami ng lubid. Yeah. Oh, ayan. Na-drop ko na ang lubid guys. So, so iniwan na kami guys. Iniwan na kami ni Shirley dito sa laot guys.